Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Siyempre, bumabati sa inyo ng Happy New Year! O, papasok na ang year 2025. Sana po lahat tayo ay maging maswerte sa pagpasok ng bagong taon. Year 2025, Year of the Snake. Kaya naman, asahan natin na magiging maswerte tayo, pero maraming pwedeng magtrahidor sa inyo. Pwede kayong, kala nyo ay kaibigan, yung pala hindi. O kaya naman, feeling nyo magkakaibigan kayo, pero sa bandang huli, magkaaway pala kayo. Ano? Yan po. Kung noon merong unity, ngayon eh pwedeng mawala ang unity. <laughs> Yun po. Pag-uusapan natin sa gabing ito ang ano ba yung title natin? Walong bagay na dapat ilagay sa loob ng bahay upang makamit nyo ang swerte. Nako eh, yung mga walong bagay na yan. Ito eh, hindi na natin tatalakayin yung pagsalubong sa bagong taon kasi nandito na tayo, sasalubong na po tayo. Pero ang tatalakayin natin ay para maging maunlad tayo sa susunod na taon. Ano ba ang mga walong bagay na yan na dapat nating ilagay sa loob ng ating tahanan upang maging maswerte ang ating buhay sa year 2025? Ulitin ko, Happy New Year po. Nakita nyo naman, ano ba tawag ito? Emerald green ba to? Jason? O, emerald green. O, isa sa kulay na maswerte sa pagsalubong sa bagong taon. Eh, bagamat yung mga anak ko naka-red eh. Pero okay lang po, red man o emerald green, eh, okay yan. O kahit anong klaseng green ay okay yan. Ano? Sapagkat eh, nag-lucky color pa rin yan ng darating na sa year 2025. Kaya sana naka-emerald green din kayo, no? Ngayon, gabing ito, babalikan ko yung ating topic. Pero bago po natin puntahan yung ating paksa, eh meron mga tumawag sa akin, particular doon sa nabanggit ko kahapon o kagabi sa ating live, patungkol doon sa dulong yung last number doon sa serial number ng pera. Eh kasi daw, paano sila kung nasa ibang bansa sila, eh dollar yung pera nila. Yung sinample lamang po natin ay peso kasi nasa Pilipinas. Pero kung kayo ay nasa ibang bansa, kung ano man yung pera dyan, ay gamitin nyo kasi may serial number din naman po yan. Yung serial number na 168 ang dapat mapagsunod-sunod nyo. Kahit anong bansa kayo naroon, Yung pera nyo dyan ang gamitin nyo. Siyempre, sinampol ko lamang po dito sa atin ay ang 1,000 pesos yung pera natin. Pero kung nasa bansa kayo, pwede kayong gumamit ng pera nyo dyan. Basta yung serial number ang susundin nyo, 168. O, yan po. Pinaliwanag ko na rin kung paano nyo gagamitin para maging magsilbing money magnet ang perang yan. Ano po? Ngayon, simulan na natin ang talakayin. Punta natin. Walong bagay na dapat mong ilagay sa loob ng bahay upang maging maswerte. Kamusta na ang pagdiriwang nyo ng New Year? Aba, naghahanda na ba kayo ng mga paputok? Ingat-ingat lang at baka masabugan ang inyong mga kamay. Kapag nasabugan ay hindi maganda yan. Dahil buong taon kayo magsasuffer sa inyong buhay. Ano po? Kaya ingat-ingat. Kung magagawa naman ninyo wag na magpaputok, ay wag na lamang. Ano po? Kaya maging maingat. Yung mga bata na naglalaro ng kung ano-ano paputok na ko, ingat-ingat po kayo mga bata. At baka lumaki kayong wala na kayong daliri. Simulan natin. Ang marami sa atin ang hindi alam ito na may walong bagay na dapat kayong ilagay sa tahanan upang makaakit ng swerte sa buong taon ng 2025. Ano ba ang mga bagay na dapat nasa loob ng tahanan? Unahin natin ang snake plant. Nako, ito. Dahil Year of the Snake, gamitin natin ang snake plant. Sinasabi na ngayong Year of the Snake o 2025, kailangan natin na maglagay ng snake plant sa loob ng ating bahay o opisina man yan. Sinasabi na hinihigop nito ang mga mikrobyo at chemical ng hangin. Bukod dyan, nilulusaw din niya ang mga negative energy sa ating tahanan. Sinasabi rin na nagsisilbing protective energy. Magsisilbi itong pananggalang laban sa negative chi. Mainam na ipwesto ito sa lugar kung saan hindi gaanong nadadaanan ng mga tao upang manatili siyang malakas ang enerhiya. Kung nadadaan-daanan kasi ito, pwedeng manghina siya, lalo na kung malakas ang negative energy ng mga taong palagi ang dumadaan sa kanya. So, ipwesto sa hindi gaano nadadaanan. Oh, meron na tayong isa. Ang pangalawa natin, 8 peraso ng holen. O 8 peraso o mahigit pa sa 8. O mga holen na lang. Yung marble, no? Yan. Yung nilalaro ng mga bata, no? Marble. Yung may iba-ibang kulay yan eh. Ngayon, kung meron kayong jar na crystal o clear na jar, ilagay niyo yung mga marble doon kahit hindi 8 peraso. Mas marami, mas maganda. Pero iba-ibang kulay. Sapagkat, ano ang magagawa ng marble na ito? Tingnan natin. Napaka-importante ng marble o holen na ilalagay mo sa isang jar, yung clear, at ipwesto sa south corner ng inyong bahay. Magsisilbi itong attraction ng good energy. Kung meron namang poison arrow sa loob ng bahay, pwede nitong sirain. Kaya mainam na ilagay ito sa inyong living room. O yan. Nakita nyo. 8 pirasong holen o higit pa. Yung marble, may iba't ibang kulay, no? Isunod naman natin yung pangatlo. Halamang luya. Ito yung luya, yung ginger. Luya. Pagka ito sa ilalagay natin sa bahay natin, no? Yung luya, pumili kayo ng magandang klase. Meron dyan, ang ganda ng forma ng luya eh. Ngayon yung luya na yan, ilagay nyo din sa isang jar, no? Sa isang parang maliit na yung jar, no, na pwedeng paglagyan nung luya, no, nung luya na pwede siyang umusbong, mabuhay doon. Tama po ang narinig ninyo, halaman na luya. Kailangan ito sa ating tahanan, ang maliliit na usbong nito mula sa mismo sa kanyang katawan, nagpapahiwatig ng money attraction. Sa bawat pag-usbong niya, humihikayat ng good energy at nagwe-welcome ng pera. Napakainam na pumili ka ng luya na maganda, medyo malaki at may magagandang hugis. Ilagay mo ito sa isang maliit na jar na kulay berde. Lagyan ng lupa ang jar at ilagay ang luya doon sa lupa. Hayaang mabuhay ito at umusbong ang dahon doon. Mainam ito na isa sa isang bahagi ng inyong bahay, particular o living room, yung luya. Alam ko, pwede rin yata sa tubig yan umusong, pero mas mainam kung lupa daw. Pero umabot kayo magandang lupa, pwede nyong ilagay yan sa isang lugar, sa inyong living room. Nagpapahiwatig ng money attraction. O yan, may luya ka na. Pangatlo na ba yan? Ngayon naman, ang susunod natin, gold coins. Yung gold coins, hindi naman pera yan. O mga tsokolate. Yung tsokolate na may gold coins. Kung wala namang ganun, pwede rin mga tsokolate at candy lang. Kumuha ka ng isang parang platito. Isang platito. Bumili ka lang maraming tsokolate o may formang gold coins yan. O kahit na wala yon, ilagay mo dun sa maliit na platito. Ngayon, ilagay mo yung tsokolate doon at mga candy. Ilapag mo yan doon sa pinaka-center table, doon sa living room mo. Kung wala ka naman center table, sa side table. Pwede mo doon ilagay. Bakit kailangan ito?
Mainam na maglagay ka ng mga candy o tsokolate sa... Matawag. Nawala tuloy ako. Mainam na maglagay ka ng mga candy o tsokolate sa isang mangkok o kaya platito o kahit anong klaseng lalagyan. Ilagay ito sa center table o side table ng inyong living room. Ang matatamis na lasa nito at makulay na pabalat o yung wrapper niya nito ay nag-aanyaya ng good fortune. Hayaang kumuha ang iyong bisita o mga kasama sa bahay. Pero kapag napapansin na nauubos na, maglagay nito. Ang tsokolate ay nagpapasaya sa kumakain nito. Ganon din yung candy, nagpapangiti sa kanila. Kaya magsisilbi itong masayang pamilya ang tahanan. Walang problema. O, di ba? Yan yung mga tsokolate. Kaya may makikita kayo sa bahay, may mga ganyan eh. Ako din dito meron, kaya lang nauubos, no? Madalas maubos. Ito naman. Pang ilan na ba itong ano natin, na banggit natin? 1, 2, 3, pang-apat, gold coin sa mga tsokolate. Panglima, charcoal o uling. Nako, bakit naman tayo maglalagay ng uling, no? Sa maray, tatanungin iba. Ang charcoal o uling ay lumulusaw na mabahong amoy o maging ng mga yung tinatawag nating parang amag. Pumili ng magandang klaseng uling, ilagay sa isang lalagyan at ipwesto ito sa inyong dining area. Ang anumang malansang amoy na pwede magdulot ng negatibo sa inyong tahanan ay kayang lusawin ng uling na ito. Mainam na ilagay sa isang lugar sa bahagi ng inyong dining area. O yan, no? Yung charcoal. Ngayon pang ilan na ba ito? Isusunod natin, painting na maraming puno. Yan. Kung mahilig kayo sa painting, dekorasyon, mainam daw yung painting na maraming puno. O kahit poster yan, pa-frame nyo, na maraming puno, pero yung puno na malalago ang katawan o mga dahon nito. Maglagay sa inyong living room ng painting ng matatabang puno o mayayabong na dahon nito. Kailangan na yung larawan, no? Humihikayat kasi yan ng katatagan ng buhay. O yan, alam nyo na kung bakit. Isunod natin yung Golden Power Stone. Eh, ito, iminumungkahi ko talaga ito eh.
Pwede naman kayo makakuha nito sa aking tanggapan. Ano po? Yung Golden Power Stone. Ang kulay ginto na bahagi ng katawan ng Golden Power Stone ay magsisilbing pang-akit ng yaman. Mahalaga na maglagay nito sa isang bahagi ng inyong silid o kaya living room o kung saan nakalagay ang inyong lagayan ng pera. Lagayan, katabi, hindi sa loob. Ha? Mainam na itabi ang Golden Power Stone sa kung saan nakapwesto ang inyong taguan ng pera. No? Parang magnet, ma-attract niya yung swerte. Kuminang ang biyaya para sa inyo. Siyempre, yung pangwalo, yung pangunahing pampaswerte ngayon 2025. Ano ito? Yung Amuletum Tectum Talisman. No? Kailangan niyo yan talaga. Ang pangwalo ay ang magpaglalagay sa loob ng tahanan ng Amuletum Tectum Talisman. Ang pangunahing lucky charm sa year 2025. Importante ito upang mahikayat ang swerte at mabigyan kayo ng proteksyon ang inyong pamilya. Bukod dyan, magsisilbi rin itong proteksyon sa anumang problema o unos ng buhay na pwedeng dumating sa atin. So yan po, meron na tayong walo. No, walo. Walo na yung ating tawag nito, tinalakay. No, walo na. So yan po, ano. Hindi na natin ito daragdagan pa, no. Ulitin ko yung tungkol dun sa pera, no, yung 168, kahit anong klaseng pera kung saan bansa kayo pwede yan, kung dollar pwede po, ano. Kasi sinampol ko lamang yung peso, no. Doon sa mga nais na magpapunsoy, pwede niyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email ad, haila_shalir@yahoo.com. O kaya magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Haila Zhalir. O yan po. Nais ko lang batiin yung mga nanonood sa atin sa kasalukuyan. Binabati natin si ito, Dot One Ryanair Aviation. Hello, Happy New Year! Hilda Carlini, good evening sa iyo at Happy New Year din.
Tatanong siya kung nasan tayo. Happy New Year, binati natin. Colleen Boniel, Happy New Year, ma'am. Jollibee Bongo, Happy New Year. Salamat sa pagbati. Glenda Pomelo, Happy New Year sa iyo. Josie De La Cruz, Happy New Year sa iyo at sa iyong pamilya. Mayra Orillo, Happy New Year din. Rowena Gapasin, maligayang bagong taon. Evangeline Luz, Happy New Year. Marcos BM, Happy New Year din sa iyo. Marites Gicalao ng Dubai, Happy New Year sa iyo. Agnes Shu, Happy New Year. Mayra Asiret, na Happy New Year, no? Kapalaran sa mga susunod, tatalakayin natin yan. Happy New Year din kay LYSS, Mel Carbonillo, ito, Rowan Pegoncillo, Happy New Year. Vilma Cagas, mga Happy New Year sa'yo na nasa Sugod, Leyte. Narating ko yan Sugod, Leyte, may nagpapunsin sa akin dyan eh. Berhinilda Marlenga, Happy New Year. Leonida Chang. Okay po ba ang health ko? Eh, lahat naman tayo. Okay. Joy San Antonio ng USA. California ba ito? Happy New Year sa'yo, ma'am. Nasa Pilipinas na po ba kayo? Jennifer, Happy New Year sa'yo at sa iyong pamilya. Hilda Barcelon. O kahit anong klaseng luya, sinabi ko na, yung luya, yung medyo maganda namang klase, ano. Virginia Marlenga, pwede po ba yung luyang dilaw? Wag na yun, no? Medyo maliit eh. Yung isang klaseng luya ang gamitin nyo. Teresa, good evening. Good evening sa'yo at Happy New Year. Suzette Navarro. Teresa, Happy New Year. At sa iyong pamilya, Gabriel Gumangan ng Dasmariñas, Cavite. Suzette Navarro ulit. Maria Teresa Doldoco ng Singapore. Agnes Toto. Josephine Balesa, Happy New Year sa iyo. Mel Carbonello, Happy New Year din. Kevin Lawrence de Los Santos Marpel, Happy New Year. Melinda Torres, Happy New Year sa iyo. Nasa Isabela. Ano pa? Isabela City, Basilan, Mindanao. Oh, Happy New Year sa mga taga Mindanao. Jennifer Macaraig, Happy New Year. Emeline Austria ng Switzerland. Yung mga kababayan natin sa Switzerland, binabati ko kayo ng Happy New Year. Edita Pascual, Happy New Year sa iyo. LD Leslet, Happy New Year din. Jonette Rodriguez Rapols, Happy New Year ng Jordan. Nasa Jordan si Janet. Nasa Jordan siya. Sa mga kababayan natin sa Jordan, Happy New Year sa inyo. Emer Edelor, Happy New Year. Estrella Petel ng Zambales.
Leonida Chang, Happy New Year sa iyo. Virginia Marlinga, Happy New Year. Ano po? Ninette ng Japan, binabati kita, Happy New Year sa iyo. At sa lahat-lahat, kayo po ay binabati ko ng Happy New Year. Panalangin ko na maging masaya at masagana ang inyong bagong taon. Sabi ko nga, sa pagsalubong natin sa bagong taon, ang unang-unang gagawin natin, wag muna lantakan ang inyong pagkain, manalangin muna sa ating Panginoon Diyos. Magpasalamat sa biyayang nakamit natin itong nagdaang taon o kasalukuyan taon, nagdaang taon. At magpasalamat kayo at lahat ng mga problema na dumating sa inyong buhay, ipanalangin niyo na wag na itong magtuloy sa darating na taon o sa year 2025. Wala nang problema at maging maayos na kayo. Yung mga kalusugan naman natin, pagdasal natin ay pagbasbas tayo ng Panginoon Diyos na hindi tayo magkasakit. Ano, maunlad na buhay sa susunod na taon. Happy New Year sa inyong lahat. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila, lagi nagsasabi sa inyo, ang mabuting gawa, ihatid ka ng Diyos sa saganang taon. No? Ayan. Hindi ba natin ng konti? Ihatid kayo sa masaganang taon ang mabuting gawa nyo. Ano po? Ayan. Wala na tayong masabi kundi Happy New Year. Pakishare lang po ang video na ito. Mag-subscribe. Pindutin ang button bell nang sa ganun lagi kayong maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi ko sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!